Limang proyekto kontra baha sa Quezon City ang dineklarang tapos na kahit hindi pa, habang dalawampu't tatlo ang hinahanap pa.
Imagine this, a fifty-five point seven million peso flood control project signed, sealed, and supposedly delivered. A reinforced concrete river wall in Baliwag, Bulacan, but when the president himself came to see it, nothing.
So, malapit na matapos itong ano, yung S M ng Tagum, di ba? Ayan oh, update. Nasa second floor na. What's up, what's up, and good morning. Mga amigo, mga amiga, it's a great day. So, it's been a while. Tayo ay hindi nakapag motovlog, nakapag raw motovlog. So, ayan naman, andito ulit tayo sa La Filipina Road dahil galing ako naghatid ng kapatid ko sa kanilang eskwela. So, it's a daily routine. So, every morning, hinahatid ko po yung aking kapatid sa kanilang eskwela. So, medyo malayo sa amin yung school ng aking isang kapatid dito sa La Filipina kasi nandun kami sa may Bisayan, sa may Tagum daw, tapos dito siya nag-school. So, medyo malayo. So, ayan. Good morning, good morning everyone. Especially sa mga solid nating supporter at saka sa mga naka-follow sa ating Facebook page and also sa ating YouTube channel na sa mga naka-subscribe. So, taas puso ko nagpapasalamat sa inyo mga amigo, mga amiga. So, how's your day? And kumusta? Kumusta kayong lahat? At ano ang mga pinagkakaabalahan nyo? So, ayan, ang pag-usapan natin ngayon, yung mga issue sa mga panahon ngayon, no? Especially sa flood control, sa mga nangyayari sa Pilipinas. Hanep, no? Yung mga buhaya, yung mga sarap sapakin na mga buhaya sa Pilipinas. Alam niyo, yung mga buhayang yan, hindi talaga yan mawawala kung walang matinong sistema, kung walang striktong pagpapamalakad ng gobyerno. So dapat panagutin yung mga ganyan. Dapat hindi lang kasuhan, kundi lahat ng kanilang mga sinasabing mga korupsyon na nangyari ay dapat Halongkatin. Kasi yung mga ganyan eh, sayang yung buwis ng mga sambayanang Pilipino. So anong nangyari dito? Bakit tinanggal yung ano? Tinanggal yung ibabaw na ano? Ayusin na naman. So gumagawang ako kasi hindi siya ano yung daan, hindi siya pantay. Kasi yung mga espalto, parang tinanggal yung sa ibabaw na semento o yung espalto semento, kinandos. So ayan, balik tayo sa topic. <clears throat> Yung flood control kasi, dami-dami mga naging ghost project, no? Especially sa Luzon. Alam niyo yung mga billion-billion na proyekto, tapos <laughs> sinabing tapos na yung mga flood control pero wala namang nakitang flood control.
Limang proyekto kontra baha sa Quezon City ang dineklarang tapos na kahit hindi pa, habang dalawampu't tatlo ang hinahanap pa.
Hanep, di ba? Eh saan yun napunta yung budget? Saan yun napunta yung perang dapat pinag-construct ng magandang flood control doon? Ayun, binulsa, di ba? Saka yung mga contractor, grabe no? Hanep sila. Wala di, wala din kasi tayong mga striktong pagpamalakad, pamahalaan na siyang magbibigay ng tamang kaukulan sa pagbibigay ng mga proyekto sa mga sa mga contractors. Kaya yung mga contractors, hala, sobra pa yung kinokorap din eh. Kung yung mga D K o yung mga ginagawang project, dapat malalaki yung mga bakal nilalagay o maraming bakal nilalagay. Yung ginagawa, walang bakal. Kitang-kita nyo naman yun sa mga example doon sa mga videos na nagsisilabasan. Sinimento diretso, hindi nilagyan ng bakal. Walang kung ano-ano. Naglulukuhan talaga. Bilyon-bilyong proyekto pero <laughs> ang ginawa mga D K at ginawa mga flood control projects ay walang mga bakal. Ang galing, di ba? Woo, sarap sa pakay ng mga ganyang mga corruption talaga. Hanep. Hindi lang dapat yung mga contractor ang sisisihin dyan, kundi yung mga tiwaling opisyal na mga sinasabing ang lalaking mga nakurap dahil dyan sa mga proyektong yan. So ayun, kita nyo naman yung Manila. <laughs> Ilang araw na pag-uulan, ilang buwan bago humupa yung kanilang mga baha dyan. Ilang week or ilang, minsan umaabot na isang buwan o dalawang, hal-, halos dalawang buwan yung kanilang ano, yung kanilang mismong <clears throat> baha, di ba? Hanip din yung isang ano, isang politiko na hindi man lang nanalo sa eleksyon pero siya yung nakaupo <laughs> sa uh, pwesto. Di ba? Ang galing. Only in the Philippines, hindi ka nanalo sa election, sa botohan, tapos ikaw yung pinaupo ng Comelec. Galing, di ba? So, malapit na matapos itong ano, yung S M ng Tagum, di ba? Ayan oh, update. Nasa second floor na. Ang galing, ang bilis. Di tulad doon sa ano, doon sa <coughs> ibang mga proyekto dito na gawa ng mga buhaya, hindi pa natatapos, ilang taon na. Yung S M O, ang bilis. Malapit na matapos. So ayan, balik tayo doon sa ano, yung isang politiko. Only in the Philippines, di ba? Hindi ka nanalo sa election pero ikaw yung pinaupo ng Comelec. Pwede ba yun? <laughs> Iba na talaga yung administrasyon ngayon. So buti na lang mayroong mga politiko na nanalo na talagang maganda yung intention, especially kay Senator Marcoleta. Siya talaga yung tumutuki o siya ang humahalongkat sa mga katiwalian. Kasi kawawa talaga yung mga Pinoy, di ba? So ayun, hanap yung politikong nagsabi na dapat paimbestigahan yung flood control sa Davao. Eh gago eh. <laughs> Di ba yung bumaha o binaha o talaga yung grabing baha o mga korupsyon ng flood control is nasa Luzon. Eh bakit sa Davao nila paimbestigahan na wala namang ganun na mga ghost project sa Davao? So makikita mo na panahon ni Duterte yung mga proyekto, may mga binuhos talaga ng mga proyekto sa Davao. Eh meron naman talaga nakita at saka hindi yung mga ghost project at hindi yung mga walang kwentang ginawa mga dike, mga flood control, yung mga ganon. Meron talaga mga bakal at saka matibay talaga yung mga pinaggagawang mga flood control din sa Davao. Bumabaha man yung Davao, pero kinabukasan humuhupa agad yung baha dahil yun sa magandang flood control. Hindi natin maiiwasan yung uh, pagbaha, especially kung isang buong araw o dalawang buong araw na umuulan straight. So ganun dito, bumabaha naman dito, pero yun lang ay madali namang humuhupa yung, yung baha. Di tulad dyan sa Manila. Grabe, kagarapalan talaga yung korupsyon na nangyayari.
Ay, shoutout sa mga opisyal, sa mga tiwaling opisyal na corruption ang main focus, hindi yung serbisyong publiko. Ay, ayun, natawa ako. So sinabi no na paiimbestigahan niya <laughs> yung Davao City sa flood control. Hanep, di ba? <laughs> Yung Manila saka yung ibang lugar sa Luzon yung binaha, tapos sa Davao paiimbestigahan. Woo! Dapat panagutin yung mga opisyal saka yung mga kontraktor nang dahil sa mga kapalpakan na mga ghost project na mga flood control ay nagkaroon ng samot-saring baha sa Luzon na hindi humuhupa. Yung parang sapana o parang ilog na yung mga daan saka sa sentrong bahagi ng mga ibang mga lugar doon, di ba? So yan, good morning Tagum. Hmm, ewan ko kung may, may nanghuli na naman mga L T O. <laughs> Parang meron. Nasa sense ko lang. So, shout out. So yun ang isa sa ating solid na supporter, no? So mga followers din natin. <clears throat> So ayan, yan ang masasabi ko. Hanip nyo. Yung mga buhaya matitigas na ngayon. Ayun, buti na lang nandyan si Senator Marcoleta para halungkatin yung mga ganyang mga issue, di ba? So panagutin dapat yung mga ganyan. So dito ako sa bakery para bumili ng pandesal. So yan yung gamit natin again, yung Mio. Kaya palit ako kuhan pandesal thirty. So yan. So yan, dito ako bumibili ng pandesal every morning. Kasi masarap yung kain ng pandesal. Hindi yung maliit yung pandesal. Tamang-tama lang yung pandesal nila. Tapos yun. Hindi yung parang hangin lang. May laman talaga yung kanila pandesal. At saka mura lang. two pesos lang yung per isa. So marami ka nang mabibili sa thirty pesos. So shoutout dito sa Durian Bird Shop, Durian Bakery. So yun ang gamit ko na ano, na motor, yung motor ng kapatid ko. Mio Sporty na one fifteen. So ito yung Mio Sporty na sa tingin ko ito yung third generation o version three na Mio Sporty.
Kagandahan kasi sa Mio Sporty na ito ay meron na siyang ano, yung brace dito sa ano, sa kanyang gilid sa tambutso. So hindi na siya yung tulad ng dati. So kasi walang ganito sa old type na Mio. So yun ang maganda. Tsaka yung kanyang tambutso is pwede siya matanggal. Di tulad yung dati is uh, naka-attach talaga. So ito pwede siya matanggal dito. Tsaka na ibang proiter yata dito sa ano, sa tambutso. So yung parang booster niya sa ano, sa tambutso. So yun, ganda. Ganda ang ganitong klaseng Mio. <clears throat> Tsaka matipid sa gasolina. Yun ang kagandahan. Sa panahon kasi ngayon, kailangan kung kukuha ka ng motorsiklo ay dapat yung matipid talaga, kasi lalong lalo na kapag may anak ka na at saka may pamilya. Dapat yung kinukuha mo mga motor is yung nakakatipid ka. Yung sa aking Raider, iniisip ko na din ibenta. Kasi nga, yun, sobrang matakaw sa gasolina. Gusto ko yung matipid, saka ano, convenient din sakyan. Kasi yung Raider eh nakasubsob, saka masakit sa kamay, kaya nga sumasakit na yung aking kamay dahil sa Raider ko, lalong lalo na ako nakasakay yung aking misis at saka ang aking anak. Ayan, dito na sa bahay. So again, salamat sa panonood, at kung nagustuhan nyo ang video na ito, yeah, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-comment, at pakishare ng video na ito, and don't forget to subscribe to my channel and click the bell para updated kayo sa mga bago natin uploads. Once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nagsasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Yep. <sighs> Peace out. Yun. So, ayan, motor ko. Si Styler. Shoutout nga pala sa ating kaibigan si Slow Rider, si Rider Pinas, at saka yung idol natin si Red Motovlog, and also kay Motor Pilipinas.